Para hindi mahirapan sa pag-welding, para mabilis yung trabaho. So bago ispatan, sukat muna yung takip. Yan.
Pag nakuha na yung tamang sukat,
So ayan. Pag nakuha na yung tamang sukat, saka ispatan. Okay? Kasi yung takip dito mga ka-welder, mano-manong pukpok siya. Kaya hindi standard yung yung laki.
tapos pag nakuha na yung tamang sukat, saka natin ipitin ng vice grip. Then, spot.
Ayan, tapos doon sa kabila.
Yan.
Saka ipo-full weld to. Okay? Para mabilis ang trabaho. Hindi mahirapan sa pagsalpak ng takip.